Sa isang palabas sa telebisyon. Hindi po ang Eat Bulaga yan, ano? Ibang palabas po yan. Nagkaroon ng ganito ang sistema eh. Doon daw sa palaro, ayon doon sa mga sa mga YouTube at mga kung ano-ano pa, no? Uh, napanood ng iba sa inyo siguro, no? Nagkaroon ng ano, ng uh, jackpot na. Yung katulad nung araw, meron kami nitong laban o bawi, kung saan si Pareng Vic, hinuhugot niya, hahanapin mo yung one million, iaayos, i-rearrange nung ano, nung contestant, huhugot na ganon, ito ay ayon dun sa video, ah. Tapos kami, huhugutin, hindi mo nakuha, so, papakita mo, ito po ang one million, ganyan, ganyan. Doon sa naturang palabas, mga kaibigan, ayon doon sa YouTube at sa sa dyaryo at sa lahat ng mga nagbalita, ginanon daw ng host, yung host na baling tumitira sa akin, sabing gano'n, ginanon niya yung ano, yung jackpot ng babae na contestant. Shock! Zero po ang lumabas. Ibig sabihin, hindi nagwagi yung babae. At sa kalakaran sa telebisyon, sa mga ganong pa palaro, siyempre natural na ipakita namin nasaan yung jackpot. Ganun po yan. Dapat para malinaw tayo. Nasaan yung... At sa pagkakataong to, ang kanilang premyo ay dalawang milyon ata. Okay, so makikita natin ang dalawang milyon. Kita ng host. So, hinanap niya. Nandito po yan. Sabi dun sa video, ha? Sabi sa video. Narito po yan sa violet na kahon. Ang sabi, yung violet ho ay kulay talong. Kung hindi nyo alam, kulay sandaan, parang ganun, o darker. Narito po sa violet na kahon. Dinampot yung kahon ngayon. Ayon dun sa video. Ha? Dun sa YouTube at kung saan saan pa. Binuhat na ganun. Meron siyang alalay na babaeng isang taon. Narito po ang two million. Two pa ang pagkakasabi po eh. Okay. Uh, narito po ang two million. Hinugot na ganun. Ayon sa video, sa YouTube at kung saan saan pa. Paghilang ganun, ah, zero ang lumabas. Tapos, ang maririnig yung boses dun sa YouTube at dun sa mga, mga napakikita niyo sa mga internet, ay, mali, mali, ay, mali, mali. Biglang bumalik ang kamay niya, hindi sa ibabaw, hindi ko alam, hindi, ang sa ko hindi, hindi ko, hindi ko maanuhan eh, na ma- ma-eksakto, no? Pero parang doon din sa kahon na yon, o sa likod, eto pala, hawak ko pala, ang sabi ng host, hawak ko pala. Tapos may mga, may parang zoo, may, may iba pang mga parang mga pang, gano'n, ang parang film, ang sa x-ray. At doon po nagtapos yung mismong palabas. Yung, yung ano, yung eksena. Ah, ngumingiti-ngiting gano'n, ah, ito pala. Ah, ah, mga kaibigan, pag ang bata po nadapa, tinatanong natin, bakit? Pag nauntog, bakit?
Kung buong Pilipinas pa, buong masang Pilipino at mga mahihirap na sumasalit, umaasa lang sa mga ganitong palaro, at may nangyaring ganun, hindi ba karapatan din niya magtanong, bakit? Bakit nagkaganon? Hindi pa po pinapaliwanag nitong taong to, bakit nagkagulo-gulo? Bakit hindi na lang lumabas yung dos? Bakit merong zero muna? Yan po yung nasa YouTube at sa mga kung ano-ano pa. Bakit hindi niyo muna paliwanag bago kayo ipasa niyo ang sisi at para malihis ang atensyon ng humihingi ng tanong na bakit nagkaganon? Inuna niyo pang tirahin yung ibang tao para, para ma, maano ba, malihis yung atensyon? Hinihiling lang po ng, ng ang pagsasalita ko po ito ay alang-alang sa milyon-milyong Pilipino na nanonood ng telebisyon at humihingi ng, ng, ng paliwanag. Sigurado po yan, humihingi kayo ng paliwanag eh. Bakit nagkaganon? Para lang sa, sa spirit ng fairness, siguro dapat nating paliwanag. Kaibigan, para sa iyo to. Explain before you complain. Ganun lang po yan. Explain before you complain. Paliwanag mo muna. Pag na, naipaliwanag mo na ng maayos, ah kasi ganito kasi, nagkamali o gano'n. Wala eh. Ang nangyari parang binaliwala mo yung gusto ng Pilipino at ng mga sumusubaybay din sa'yo na, na ipaliwanag mo yung detalye. Bakit nga ba nagkaganon? Isa lang ang pakiusap ko pa, kaibigan, sa'yo. Ah, pag-aralan mo na magpaliwanag kung may dapat kang ipaliwanag na mga di umano ay pagkakamali ko. Dahil pare-pareho tayo ng ginagawa eh. Para sa tao, lagi din sinasabi mo yan, para sa bayan. Pero yung mga ganung pagkakataon, paliwanag natin. Kung, kung, kung ano man ang kalabas ng reaksyon ng tao sa'yo, tanggapin natin. At isa pa, importante sa lahat. Pag-aralan mong umiyak ng may luha. Kasi, alam mo, madali lang naman lumuha eh. Kumuha ka ng sibuyas o alcohol sa kaldereta mo. Alam mo, sinusundot mong ganon. Ah, ayoko namang masyado akong nga pinaplatter eh. Baka sabihin ng tao, uy, si Joey, siya ang kauna-unahang nagpaiyak ng dugo sa isang tao. Huwag, masakit yan eh, oo. Dudugo yan. Ah, uh, yun lang mga kaibigan. At uh, yung mga taga-Senado nga pala, binabati ko, nanonood. Alam nyo, inuuna niyo yung Hello Garci. Bakit hindi niyo muna unahin itong Hello Papi?
Okay. Okay. Maraming salamat po. Ah, bukas, itutuloy pa natin ito bukas hanggang magkakwentuhan tayo mga paliwanag. Hanggang hindi siya nagpapaliwanag, itutuloy natin. Pero yan ay ayon yun sa YouTube yan, ha? Wala. Isa nga pala, isa pa. Kung binabanggit mo namin yung salitang daya dito sa Eat Bulaga, ito'y seryoso to. Kung napabanggit man lang namin yung salitang daya, ito'y para ho sa inyo, sa audience. Dahil nagdadaya rin yung iba sa inyo dyan eh. Okay. Hindi pa ako tapos ha. At sa hosts, dahil yung mga host, hindi po tayo siguradong malinis din yan. Baka nakikipagpuntsaba yan. Alam niyo yung kalakaran sa mga contest, basta't may pera, hindi tayo nakakasiguro. So, yung daya, pag binabanggit po namin, oh, walang dayaan, kaya tunog biro sa inyo o tunog na seryoso kami nagpapaliwanag, para sa ating lahat yan. Miski nga yung pagbasa namin ng tanong, tagon-tago, dahil baka makita ng susunod, makasilip, daya pa din yun. Ayaw namin ng ganon. Gusto namin, nagsasaya tayo sa Eat Bulaga araw-araw at sa mga katulad na show nito, tayo ay nag, uh, well, naghahanap ng swerte. Ang importante, maligaya tayo, buhay tayo, at nagpatutulungan tayo. Ganon, wala, wala nang, huwag na natin lagyan ng karumal-dumal na mga, mga masasamang iniisip o pandaraya. Gawin na lang natin, magsaya tayo at uh, ganon, ganon kasimple. Hmm? Okay, okay. Okay, okay. Ano ba? At kung yung mga sinasabi ko ngayon, ngayon, may mga tinatamaan, eh, ano kasabihan? Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. Okay. Explain before you. One more time. Explain before you complain, kaibigan. Eto ngayon, mga kaibigan. Narito ang tama. Ikaw, Tito, huwag mo sabihin si Tito Sotto ka. Ikaw, kayo, kayo, itong mga kasama mo, magja-jackpot. Ipakita natin sa kanila ang tamang paghawak ng jackpot. Okay? Tama ba? Jackpot lang, no? O, jackpot, jackpot ko lang. Salamat po. Salamat. Bukas, meron pa. Maraming po salamat. Ito na yung mga